Araw ng Biyernes, araw ng debosyon, araw ng mga deboto, at higit sa lahat, araw ng ating pinakamamahal. Kaya't bigyan natin ng papuri, parangal at pasasalamat ating minamahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno. Kamakailan lamang bago ipagdiwang ang dakilang kapistahan ni Kristong Hari, ay ginanap natin ang pabihis ng mahal na Senyor. Kaya kung mapapansin niyo po, bagong bihis po siya. At sinisikap natin dito sa Quiapo na gawing tradisyon na bago magkaroon ng pista ang Panginoon, ay mabihisan siya. Kaya bago magpasko sa birthday niya, bibihisan uli natin siya. Bago magpiyesta sa kanyang mahalagang araw, bibihisan na naman natin siya. Ngunit sinikap din natin, at ito'y sinimulan natin, na pag binibihisan natin ang mahal na poon, bibihisan din natin ang ating kapwa. Kaya sinimulan natin yung pabihis sa Nazareno, pabihis din sa kapwa. Kaya yung mga kapatid nating nasa lansangan, mga pulubi, mga nangangailangan, binibigyan din natin ng damit. Kasi pwede rin sabihin, ang dalas-dalas niyong bihisan, ang garbo-garbo ng Nazareno, wala namang kayong ginagawa sa kapwa nyo. Kaya sinikap natin na tuwing may pabihis sa Nazareno, may pabihis din sa kapwa. Kaya yung iba mga kapatid nating may halos lima na, anim na t-shirt na sila. Yung iba nga, pinagbibili na yung t-shirt nila. No? Kaya sabi rin natin, pumunta rin tayo sa ibang mga lugar, mga ampunan, bahay ng mga matatanda, at iba pang pangkawang gawa, at magdala rin tayo ng bihisan para sa kanila. Dahil sabi nga ng Panginoon, ano man ang gawin mo sa iyong kapwa, ganun din ang ginagawa mo sa akin. At kapag pabihis po, ramdam na ramdam ko, alam niyo po kasi tinatakpan yan ng kurtina. Hindi pinapakita sa atin pag binibihisan ng Nazareno. Walang babae sa likod. Sabi ng mga matatanda, Father, bawal. No? Huwag. Ngunit ramdam na ramdam ninyo na kapag unti-unti nang bumababa yung kurtina, yung pananabik at kagalakan ng mga tao. Nakikita ko, iba naiiyak, iba sayang-saya, kaya napapapalakpak, lalo na pag walang-wala na, tanggal na ang kurtina, sapagkat nalahad na ang kanyang kagandahan at karangalan.
Napansin niyo po dun sa likod, may nakatakip. Ginagawa po natin ang magiging dambana ng Birhen ng Antipolo. Sa kasalukuyan po, kahapon, hinatid natin ng Nazareno sa Antipolo, dumalaw ang anak sa ina. At may malalim na ugnayan ang simbahan ng Quiapo at Antipolo. Kaya doon ang magiging luklukan ng mahal na Birhen ng Antipolo. At makikita natin bandang huli, ano yung itsura nung altar ng Quiapo bago siya nasunog noong nineteen twenty-nine, yung unang altar na kinaluluklukan ng Nazareno. At yun po yung sisikapin nating gayahin at ilagay dun sa likod. Kaya natitiyak ko, kahit ako nananabik pag dumating yung panahon, nababasbasan yan, nakakurtina yan, at kapag tinanggal na yung lambong, makikita natin ang kagandahan. Sa ganitong diwa, mga kapatid, mas magandang maunawaan natin yung katapusan ng mundo, yung muling pagbabalik ni Jesus Nazareno. Kasi aminin natin, pag pinag-usapan ng katapusan, katatakutan ng parang pinag-uusapan. Natatakot tayo, nagigimbal tayo, nangangamba tayo, dahil pakiramdam natin sa katapusan, masisira lang ang lahat, mawawala lang ang lahat. Pero kaya nabanggit ko yung mga halimbawang yon, sapagkat ganun ang diwang gustong ipaunawa sa atin ng Diyos. Kaya nga, yung unang pagbasa, dati-rati ang tawag sa aklat na ito ay Apokalipsis. Apocalypse. Kaya kapag sinabi natin apocalypse, ang pakiramdam natin, apoy, lindol, baha, pagkasira, kaya nakakatakot. Pero ang talagang kahulugan ng apocalypse ay pagpapahayag, pagtatanggal ng belo. Diba sa mga kinasal dito, ang isa sa pinaka-exciting part, pag tinanggal na yung belo, binuksan na yung belo, para makita na at mahalikan na yung ikakasal. Kaya nga iba sa atin, kinikilig na pag tinanggal na yung belo. Dapat daw ganun tayo. Ang tunay na Kristiyano, dapat nagagalak sa pagbabalik niya kasi matatanggal na ang belo, ang lambong, ang tabing. Pagbabalik ni Jesus Nazareno, kung dito pa nga lang sa kortina sa altar, galak na galak na tayo, nabubuhayan tayo ng pag-asa, lalo't higit sa kanyang pagbabalik. Sapagkat pag tinanggal na ang belo ng kasaysayan, malalahad na kung ano ang tunay at magtatagal.
Di ba mas- magiging masaya tayo dapat? Kasi malalaman natin kung ano ang tunay at magtatagal. Mabibisto na yung mga huwad at panandalian lamang. Ang dapat matakot lang pag tinatanggal ang lambong, yung wala sa katotohanan, yung wala sa kabutihan, yung mabibisto. Kaya di ba ngayon maraming tao nag-aaway, nagkakagulo kasi nagkakabistuhan na, nagkakaalaman na. Kasi paalala sa atin, anuman ang mangyari, ang lahat malalahad. Pero isang ating pinanghawakan. Kaya nga napakaganda yung sinabi ni Jesus Nazareno, mawawala ang langit at ang lupa, ngunit ang mga salita ko'y hindi magkakabula. Bula. Ano ba yung bula? Naalala niyo nung bata tayo? Giliw na giliw tayo sa bula. Pinaglalaroan natin, hinahabol natin, pilit natin kinukuha yung bula. Kasi maganda siya, pag tinamaan pa ng ilaw, iba-iba ang kulay, nakakabigani, nakakaaliw. Pero ano nangyayari? Pag kinuha na natin ang bula, nawawala. Ganon din daw ang babala sa atin ni Jesus Nazareno. Mga bula lamang ang nandito sa mundo. Isa lang ang hindi magkakabula, ang kanyang salita. Kaya mga kapatid, sana, sana ang pinag-uukulan natin ng pansin at lakas ay hindi mga bula sa buhay. Maganda, nakakaaliw, pero mawawala din. Kaya nga 'di ba, anong tawag po natin sa mga taong sinungaling? Bulaan, bulaan ka. Kasi yung sinasabi mo parang bula lang, nawawala lang. Tandaan natin ngayon ha, marami nagsasalita. Baka mabola na naman tayo ng mga bulaan. Kaya saan ba tayo papanig? Saan tayo kakapit? At sana yung pagkapit natin mga kapatid, wag lang dito sa simbahan. Wag lang tuwing pasanan. Wag lang tuwing prosesyon. Sana yung pagtaas natin ng kamay, tanda talaga ng pagsuko sa kalooban ng Diyos. Yung gaano tayo kumapit sa lubid, kumapit sa pingga, sa andas. Paglabas natin, kumakapit tayo sa katotohanan, sa kabutihan, sa awa. Kasi yun ang tunay na pagsunod. Baliwala po kung magsisimba tayo, pero paglabas, magsisinungaling din tayo lagi. Baliwala po kung ilang beses ka man nakapanik, nakapasan, pero nananakit ka naman, nandadaya ka naman, nagmumura ka naman, hindi ka tapat sa asawa mo. Sapagkat ang ibig sabihin ng pagkapit natin sa Kanya, habang pinananabikan natin ang pagtanggal ng lambong ng katotohanan at pangmatagalan, yon ang pinipili natin, yon ang sinusundan natin, hindi ang mga bula ng mundong ito, hindi kung ano-ano, hindi kung sino-sino, hindi pera, hindi mga politiko, hindi ekonomiya, hindi katanyagan, hindi yung sariling kapakanan, kundi higit sa lahat. Kaya nga nandito tayo ngayon, si Jesus Nazareno. Mga kapatid, aabangan natin ang sandali ng may kagalakan at pag-asa sa pagtatapos ng buhay, pagtatapos ng kasaysayan, tatanggalin na ang tabing. Dala-dala ni Jesus Nazareno ang katotohanan at buhay na walang hanggan. At sana masabi natin, kasama niyo po ako dahil buong buhay ko, sinikap ko po ang tunay at pangmatagalan sa buhay.